Ito guys, may bibi guys. Bibi. Eh, binigay sa akin ng ano, kapitbahay kasi daw napulot niya kahapon. Oh, baka di, baka daw ang may-ari dito sa ano, nanay ko. Tingnan natin. Ay, sarado. Mang! Ayan, bukas. Pisa.
Oo.
Ito, oh, nakita ni Ate Wilma sa ano, binigay sa akin. Pinulot niya daw kahapon, nakita niya doon sa may likod.
Ay, nakalabas. Paano nakalabas yan?
Baywang ko. Eh, nanay ko guys, oh. Oh. Maghahatid ako ng tahi. Saan ang bahay? Eh, sama swimming mo ya. Hindi mo ko sinama. Ayun, yan palang mga kasama niya guys, oh. Ang dami, oh, pati sa ilalim. Dami. Yan pa. Yung pala yun mga idol. Mga kasama niya. Mga kapatid. Ayan. Saan kaya dumaan yun? Ayan pa, oh. Dami. Oh. Dami. Nakalusot?
Oo.
Saan dumaan? Sa karsada?
Siguro.
Ha? Sa karsada daw dumaan guys. Magaling yung bibi, ano. Ayun guys, oh, ang dami, oh. Oh. Yan pa. Oh. Yan pa guys, oh, dami.
Walang ano, tubig.
Daming bibi. Yan pa. Oh. Gugutom na sila, mang. Guys, dami nilang alaga, oh. Ito pala yun. Binigay sa akin yung bibi guys. Kasi ano, binigay ng kapitbahay na pulot kahapon sa gilid ng pader. Sa likod. Ay, sa gilid. Ayan. Pinapainom. Aba, pagkain ng mga yan. Wala na? Ayan yata nasa taas, oh.
Ayun na. Oh, yun na. Ganyan ko kanina.
Binigyan mo na?
Oo.
Eh, itong mga malalaki.
Ayan, nandyan sa ano.
Eh guys, nanay ko. Sino ba nag-aalaga niyan? Parang Joseph?
Joseph. Eh, wala naman siya.
Swimming?
Hindi, nag-ride.
Nag-ride? Swimming na rin yun. Wala pala yung nag-aalaga guys. Nag-swimming. Ayan guys, oh, ang dami oh. Pati manok kumakain oh. Dinggalan. Ah.
Ayan, boss. Motor mo? Ganda ng motor mo, boss, ah.
Nga boss eh.
Nililinisan mo?
Wala pang pandiinan niya.
Ah, ganda, oh. Ganda, boss, ah. Ganda pa ng ano mo, oh. Wow! Ganda ng motor niya, mga idol, oh.
King Drag, idol.
Oh. Ganda pa ng mags.
Street bike.
Wow, street bike daw, mga idol. Ayun, idol, yung may-ari, oh. Pinsan ko. Maghatid kasi ako ng tahi, mga idol. Nakita ko siya, naglilinis siya ng motor, no? Ayan, oh. Ayan. Pogi, no?
Pati kambing, kakain, no?
Oo. Oo.
Linis-linis, idol. Galing sa ano, swimming.
Wow.
Hindi nalinisan.
Ganda ng motor mo, idol. May tatak. Racing.
Ayun pa, oh, yan siguro yung mga kapatid niya.
Ay, oo. Ito yung mga kapatid. Ayan, guys, oh. Dami, oh. Ayan. Ayan. Ayan yung mga kapatid. Eh, kuliin mo rin to. Bagong pisa pala. Para may sama doon. Matusok ka sa bakal.
Su, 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 su.
Oh, ayan, ayan. Hindi mo na.
Ay, yan yata yung nanay nila.
Ayan.
Yeah. Su, su, su. Su, su, su.
Dami. Ano yan, Mang? Pilit?
Oo.
Pa, may mga kambing pa sila, oh. Oh.
Pati kambing kakain.
Ayan. Ba, pwede ba sa kambing yan?
Ay, kumakain din sila.
Ito yung mga kapatid, yung napulot ng kapitbahay. Ayan, oh.